Adubuhin natin eh.
Ilawin mo, ilawin mo.
Ah, ilawin mo!
Pinutin mo.
<laughs> Ah, <laughs> silaw.
<laughs> Sige na, pinutin mo para maigo ka. Yeah.
Ayan, at mag-dive tayo ngayong gabi. Tapos na tayong mag-dive sa umaga dahil kunti lang yung huli natin. So ngayon gabi naman. At syempre pagka umaga ay up dive ulit tayo. Kasama natin Maki T V. Yun, no?
Padatugan na niya spot dire.
At syempre ang ating lingkod, yun, si Sean.
Sean Daniel.
Let's go! First dive natin sa gabi na to mga ka-channel. Ito, mayroon tayo nakitang isang kanuping or bunggok ang tawag dito sa amin. Walang kamalay-malay ang kanuping na to mga ka-channel. Kaya nung tinira natin siya ay boom, headshot. Sobrang napakaamo talaga ng isda kapag gabi. At kahit malapit ka na ay di sila umaalis. Second dive natin mga ka-channel, isang labahita or indangan. Ang indangan nga pala mga ka-channel ay para din isang surahan na mayroong tinik or may matalas sa buntot. Pangalawang isda natin, ayan, headshot pa rin. May katabaan din ang isda na ito mga ka-channel para din surahan. Second dive natin mga ka-channel dahil mayroon tayo nakitang isang dalagang bukid na bilog or solid. At eto, boom, headshot pa rin. Paangat na sana tayo mga ka-channel pero biglang sumabit yung pana. Ayun. At buti na natanggal agad. Another dive mga ka-channel, kakaibang surahan to. Nung pagtira natin, ito ang nangyari.
Boom! Tumagilid lang at parang may bullet proof yung katawan. Naku po. Ayos mga ka-channel. Napakaamo ng pusit na to kaya hmm, sapul. At isang ilak na napakailap sa umaga kaya nung gabi ay bang! Headshot pa rin. At ito ang nakakaiba sa lahat mga ka-channel dahil ang ilak kahit gabi ay napakalikot pa rin talaga. Another dive mga ka-channel dahil mayroon tayong nakita dito na gumalaw sa ilalim ng corals na isda. Kaya silipin natin to kung anong klaseng isda to. At eto mga ka-channel, nakita natin isang singsingan. At nung tirahin natin ay boom, stone shot. Ayos mga ka-channel, nakaipon na rin tayo sa gabi na to. At bago ang lahat, ah, shout out kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Ter Sumanulot Laurio at sa Team Noranda ng Canada. After ng pag-dive natin mga ka-channel, shout out kay Miss May Austicchio. Ito, isa na namang indangan or labahita. At nung tirahin natin ay boom! Headshot pa rin mga ka-channel at alam nyo ba kung anong nangyari? Angat na sana ako mga ka-channel at biglang pumalag at yun, nawala. Sayang. Panibagong labahita naman ang nakita natin mga ka-channel. May kalakihan na rin to kagaya nung tira natin na natanggal. At eto, nung pagtira natin, boom! Sapul. Halos lahat ng isda na nakuha natin sa gabing ito mga ka-channel ay kita nyo naman. Laging ulo ang tama.
Another dive mga ka-channel, labahita pa rin. At eto mga ka-channel, sobrang laki ng labahita. Nung tirahin natin ay di tinamaan. Sayang. At eto mga ka-channel, lahat ng huli natin sa gabi na to. Ang dami. At syempre, nag-ahon na tayo dahil tinawag na tayo ni Maki T V. Wow! Pili kung anong gusto nyong pang-ulam sa umaga. Lami kayo. At yun mga ka-channel, shoutout po kay Strawberry Ice Sweet. At sa lahat po ng mga nagnanais na gustong pumunta dito sa aming isla ay kontakin nyo na lang. Buhay Isla Vlog T V or Joy Adventure. Kaya let's go! At pag-ahon natin mga ka-channel ay ito ang huli ni Maki T V.
Nga na ito na ako nako.
Maki T V naka-jackpot din.
Nga ito kata katong napana na ko diri na igo. Patay siguro to. Yun yung kukuha natin. Isang indangan, surahan, pilak at pusit. At isang solid. Okay kayo. Wow. Yun yung huli ni Maki. Oh. Ang laki. Oh. Goldfish, dalawang piraso. Yan, cuttlefish. Wow. Mm, matik, lami kayo.
At pagka-umaga mga ka-channel ay nag-dive kami muli para maghanap ng malalaking isda. At ito ang unang isda na napana natin sa araw na to ay isang surahan. Kaya boom, sa pool. Ayun mga ka-channel, headshot pa rin ang tama. Grabe. Halos lahat ng isda na napana natin sa dayo na to ay sa ulo.
At dito sa spot na to mga ka-channel kung saan madalas kami nakakapana ng magagandang isda at mga tribale or tangigi ay ayan. Sabi ni Joy, balikan namin at lumipat ng ibang spot.
Yo mga ka-channel, at ang inaasam nating spot ay napuntahan na talaga natin, pero unang spot pa lang, yung pangalawa ay wala pa. So baka sunod natin pagbalik.
Eh, di mamaya puntahan natin yun. Inaasam na spot pa lang pero wala yung inaasam na huli, wala pa.
Salimbubog.
Salin sa bubog.
Salin ang bubog.
Sa limbubok.
Okay kayo.
Sama pa sa limbubok.
Salimbubok.
First dive natin dito sa spot kung saan lumipat kami ng panibagong area. At ito isang may nunal na isda. Ewan ko kung anong tawag dito, kaya anong tirahin natin ay sumablay. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang dalawang batfish or bayang, kaya binaba na natin to at tirahin. At eto, di ko pinansin yung isa dahil medyo maliit, kaya dito focus ako sa malaki. Boom! Sa pool mga ka-channel. Okay kayo.
At nang pagdating ko dito sa unahan ay mayroon sana tayo nakita mga good size na tribale or talakitok pero nagmamadali na umalis kaya nasayang lang. Kahit anong peace call na ang ginawa natin ay di talaga bumalik. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakita ang isang red snapper na good size pero nung pagbaba natin ay napakalikot ng red snapper na to. At first time ko na tumira ng red snapper. Nasa mga isang kilo na siguro yung laki kaya nung paglabas niya dito ayun ay inabangan ko muli. At nung makita ko ay natira ko agad pero sumablay naman. At nung pag-ahon natin mga ka-channel ay nalubat yung GoPro natin kaya nung pagbiyahe ay di tayo nakapag-video.
Yun mga ka-channel, nakauwi na tayo. Hindi tayo nakapag-video kanina sa pag-uwi natin dahil nalubat yung GoPro natin. So ito yung dinala nating ulam dito sa bahay, isang pusit, solid, tapos isang talakitok. Ah, si Missus na bahala dyan magluto.
Kalakaliskisa na natin yung isda mga ka-channel. Iwa-iwain na natin ito. Ito be. Hey. Sisigangin natin ito mga ka-channel yung isda. Sisigangin natin. Tapos yung pusit, adobohin natin. Kasi paborito ng kasama naming bata. Ito mga ka-channel, hiwa-hiwain na natin yung isda. Ito na ang, ang isda. Ito niyo. Ito na ang isda mga ka-channel. Nahiwa-hiwa na natin lahat. Ayan. Lilinisan na natin. Ito ang pusit mga ka-channel. Adobuhin natin yung pusit. <laughs> Nag-adobo tayo ng pusit kasi masarap to. <laughs> Ay, patay mo na. Adobuhin natin ang pusit. Kaya iwa-iwain na natin. I-slice natin ang pusit. Ha! Mm. Mga ka-channel, lalagay na natin ang isda.
Nabot na tayo ng gabi mga ka-channel. Titingnan natin ang sinigang. Yan, kulong-kulo na siya mga ka-channel. Luto na. Hanguin na natin ang sinigang mga ka-channel.
What's up?
Tapos isasalang ulit natin ang pusit na ating aadubuhin. Salang na yung pusit na inadobo. Hanguin na natin ang sinigang mga ka-channel.
What's up?
Tapos isasalang ulit natin ang pusit na ating aadubuhin. Salang na yung pusit na inadobo. Hanguin na natin ang sinigang mga ka-channel.
What's up?
Tapos isasalang ulit natin ang pusit na ating aadubuhin. Salang na yung pusit na inadobo.
Ayun mga ka-channel, luto na yung adobong pusit. Ayun. Kung sa kanya pa ay cuttlefish. Ayun eh.
Katal, katal, katal.
Cuttlefish. At yung binigay nila Tangay Kulot ay asin naman yan ngayon, misis.
Uh-uh.
Iyon, para pagka umaga ay sariwa. Nanubid kasi sila eh. Yun. Kain tayo mga ka-channel. Ayan, kasama natin kumakain ngayong gabi si missus at ang ating buy tinapay.
Good evening mga ka-channel.
Iyon oh.
Kain po tayo.
Iyon. Matik.
Ito ang aming kasama dito.
Munting diwende.
Lami.
Uh, ang kasama namin dito, kumakain.
Lami kayo. Yun, lami daw, lami. Lami kayo.
Bawal mo.
Ayan.
Oh.
Mm. Wow.
Napatuwaw.
Kamang, kaman mo, kamang. Tara.
Bayang mo na kamang tagbos.
Kamangi, yagtagbos.
Ayaw na umuwi sa bahay nila mga ka-channel.
Namimiss niya na ako. Kaya hindi na siya umi hindi na siya umuwi. Ay kami pala, namimiss niya kami. Bagay, malapit lang din yung bahay nila Tangay Kulot.
Dito na yan sa amin. Tira.
Dahil mag-aaral na siya preschool.
Skor.
Um,
Eh.
Ah, sarap ng sabaw. Ah, lami kayo. Ah, sabaw pa lang mga ka-channel. The best na. Ano pa kaya pag sinalihan natin ng unod or laman. Yan o. Maraming salamat po talaga sa hindi nyo pag-skip ng mga ads. Kahit pa paano mga ka-channel. Napakalaking tulong na po yun sa atin. Para matapos natin yung ano, pinapatayo natin yung dream house. Mmm, lami kayo.
Para matapos yung ano, pinapatayo nating bahay.
Mm-hmm.
Sa tulong nyo mga ka-channel. Sa hindi nyo po pag-skip ng ads, maraming maraming pong salamat sa inyo. Pati na rin po sa mga silent viewer. Viewers.
Ano? Nalipat-lipat ah. Diyos.
Viewers?
Makulit yung aming kasamang bata.
Hoy.
Magulo siya. <laughs>
Si nanay.
Ganda.
Ha?
Yun. Dalawa na lang kami mga ka-channel. Dahil yung kasama namin ay busog na. At syempre,
Yo!
lami kayo.
Sabi niyo.
Mm.
Mm.
Lami kayo.
Naman kayo.
Matik.
Mati. Hehe.
Makulit yung kasama naming bata.
Lami kayo.
Lain kaya.
Mag-hi ka, dali.
May hay?
Mm.
Sabi mo, hi, hello.
Sabi mo, hi mga ka-channel, dali.
Ya, wala lang. Ang yan ang ipay mo. Baso. Oh.
Mm.
Ayun mga ka-channel, tapos na tayo nagkain. Kaya, ah, lami kayo. Yun, magandang gabi sa atin lahat mga ka-channel. Ah, shoutout nga pala kay Miss Solo Girl ng Germany. At yan, habang nag-shoutout tayo, natiran tayo ni Missus Primitive ng pang-ulam. Ayan. Ayun. Wow, maraming salamat.
Lanuan mga ka-channel, bigay natin kay ka-channel para sila ay may ulam din.
Yun, oh. Oh, lagyan na, dali.
Sana yung planggana. Nandito na yung planggana.
Wala!
Ako hindi na nakahabol ng video dahil dito sa inyo ay makikita.
Ayun, maraming salamat Missus Katangay.
Welcome, welcome.
At syempre, bago tayo magpatuloy at <clears throat> napo daw siya.
Ako ay napo. Ang pusit.
<clears throat> Kakauwi lang namin kanina mga ka-channel galing Dayo.
Ang pusit dahil
Ah, shoutout din po sa Baginang family from Olongapo City. Yun, at Ariel Langkahan, shoutout po kay Sir Al Ariel Langkahan. Sir Eric Patrick Pronduso, shoutout po. O sir, uh, shoutout po. Uh, pasensya na po kayo mga ka-channel dahil <clears throat> medyo masama po yung ano natin dahil tayo po'y medyo parang inuubo. Shoutout din po kay Bonifacio Castigador ng Oton Iloilo. Yun. Shoutout po, magandang gabi po kay kay Mick Moore. Shoutout po kay Sir Mick Moore. Uh, sana lagi din po kayo mag-iingat. At kay Hanford, shoutout po Sir Hanford. Janelle de Caleng. Wow, sana lagi po kayo mag-iingat. Kay Antonio Abogado, shoutout po. Magandang gabi po, uh, Antonio Abogado. Yun, nasali na po kita. Shoutout sa iyo, kapatid. Balman Lapa, shoutout po. Jovin Cambare, shoutout po kay Sir Jovin Cambare. Ah, parang nabanggit na po natin si Sir, ah, Sir o Sir ng Imus Cavite. Ingat lagi ah. Siya, ah, ingat din po kayo palagi. Kay Ninoy No, shoutout po, magandang gabi po Ninoy No. Mark Sene Ibasco, shoutout po, magandang gabi po.
Sir Rodolfo Dinglasan, Rod Aclaro, shoutout po sa inyo.
Kay Sir, Sir Ralph Rebucas, shoutout po, magandang gabi po. Buni Castigador from Oton Iloilo.
Kay
Kay Gelp Paula Ngangan, ang hirap po ng pangalan.
kay
Nauri Drua, watching from Saudi. Shoutout po sa ating mga kababayan po na nandiyan po sa Saudi Arabia. So yan mga ka-channel, at medyo nagbawas tayo ng konting shoutout sa mga panahon dahil sobrang dami po talaga na nagpa-shoutout.
kay Bernie Cabalas
Balas Balasan, shoutout po. Nandiyan po sa Mariveles, Bataan. From Mariveles, Bataan. Yon. Shoutout po sa inyo. Ronald Labiodiro, shoutout po.
Hindi mapasudong. Ayun, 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 ayun.
Ripagmon G B, shoutout po. Magandang gabi po from Timos Island. Shoutout po sa inyong lahat at sana ingat po kayo palagi. Kay Jose Buelba, shoutout po. Magandang gabi po Sir Jose, Jose Buelba. Na nandiyan po sa Panay Capiz. Shoutout po sa inyo sa lahat po ng mga nanonood po dyan sa Capiz na ating mga kababayan, mga kapwa natin Pilipino. Kay si Senior, shoutout po.
Yam, shoutout po.
Magandang gabi po Sir Regorex Official.
Kami kami.
Anthony Noble, shoutout po. Magandang gabi po Sir Anthony Noble.
Oy, kay User.
Ang dami talagang user. Shoutout po. Sign Richard Faustino, ah. Sign Richard Faustino, shoutout po. Magandang gabi po.
Adnel Barroso, shoutout po. Kay Nerwa Drua na from Saudi. Yun, shoutout po. Kay Rensid twenty-one, shoutout, magandang gabi po. Kay Dominador Hagonoy, shoutout po, magandang gabi po from Santa Ana, Manila. <clears throat> Kay Dolphy Villar, shoutout po, magandang gabi po.
P.
Villar, shoutout po na nandiyan po sa Abu Dhabi. Magandang gabi po sa inyo. At yun mga ka-channel, at hanggang dito na lang muna ang vlog natin sa gabing ito dahil medyo mahaba na po. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong pagtitiwala at pagtangkilik. Sa hindi po natin na shoutout ha, sa sunod po nating video, uh, mag-shoutout po tayo doon. So yan, hanggang sa muli mga ka-channel. Maraming salamat nga pala kila Buhay Isla Vlog T V, Primitive Islander, at siyempre sa Team Harabas at Joy Adventure, the best. At pasupport naman ng channel, Maki T V. Yun. Yan mga ka-channel, maraming salamat po sa inyo sa hindi po ninyo pag-skip ng mga ads. Thank you and God bless.